Okay, ayan, magandang gabi sa lahat at siyempre ito i-flex ko lang. Meron tayong available na 7.4 grams. Ayan. 7.4 grams sa mga nagtatanong na gustong bumili sa akin ng ginto. Ayan, meron pa tayong available na 4.4 grams. Ayan siya. Ayan, raw gold po ito. So, wag po kayong aasa na ito ay 24K, 22K. Ito ay raw gold. So, ang masasabi ko dito is nasa 18K siya, 18 carats. Ayan. So, pataas siguro to, nasa 18K pataas. Ayan, so for sale po ito. PM lang po sa aking FB page. Ang aking FB page ay parehas yung pangalan ng aking channel, Kd35 Vlog. Parehas din yung profile pic. Ayan, i-follow nyo ako doon at i-PM nyo ako. Kd35 Vlog yung aking FB page. Ayan, paunahan na lang po at kung naunahan kayo ay abang na lang po ulit kayo sa aking susunod na i-upload. Ayan siya. Ayan, may butas pa dun eh. So tinimbang ko na to kanina. Tinimbang ko to kanina, ayan, at 7.4 grams siya. So yun, so paunahan, at kung hindi ka man nakabili sa akin, ayan, abang-abang ka, i-subscribe mo ako para pagka may update ako, may post ako na for sale na ginto, eh ma-update ka. Ayan, mas maganda i-click mo yung notification bell icon para pagka may i-post ako o kaya may upload akong for sale na ginto ay ma-update ka. Ayan, so PM lang again sa aking FB page, Kd35 Vlog. Parehas yung profile pic dito sa aking YT channel. Ang kanyang followers ay nasa 1K lang. Ayan. So yun, abang-abang sa susunod nating upload ulit. Ayan, maraming salamat at magandang gabi, bayan. <laughs> Magandang gabi sa ating lahat. Ayan.